Habang kinikwento ng mga graduating students ang mga kabaliwan nilang ginawa sa high school ay tila wala namang maisulat si Matthew sa kanilang yearbook sapagkat boring at ordinaryo lang ang kanyang naging buhay sa paaralan. Hindi pa niya naranasan na magkaroon ng girlfriend o gumawa ng anumang kalokohan. Ang tanging naalala lang niya ay ang araw na natanggap niya ang imbitasyon ng scholarship at kung gaano kasaya ang kanyang mga magulang. Kinabukasan ay kasama niya ang kanyang mga kaibigan na sina Klitz at Eli na dumalo sa school assembly. Si Matthew ang presidente ng Student Council at inanunsyo niya na nakapag-raise sila ng dalawampu't limang libong dolyar para mapalipad at maipagpaaral nila sa kanilang paaralan si Samnang, ang genius na estudyante mula sa Cambodia. Naging excited ang lahat, at pagkatapos ng assembly ay nakatingin lang ang tatlo sa mga sikat na estudyante, nangangarap na maging kagaya nila na walang pake sa klase at nag-e-enjoy lang. Giit ni Matthew na dapat nilang subukan gumawa ng exciting na bagay bago sila graduate, at dahil dito ay nagpasya siyang sumama sa mga suwail na estudyante, subalit tumanggi ang dalawa na samahan siya. Habang nagmamaneho ay hinabol ang mga estudyante ng school guard. Ayaw huminto ni Matthew hanggang sa naaksidente ang sumusunod sa kanya na gwardya. Nagising si Matthew sapagkat ini-imagine lang pala niya ang lahat ng iyon. Nang gabing iyon, pinapractice ni Matthew ang kanyang scholarship speech habang nagtatapon ng basura nang bigla siyang mautal matapos makita ang isang seksing dalaga. Nagkatitigan ang dalawa hanggang sa aksidenteng mabangga ng binata ang basurahan. Tinawagan niya si Eli at kinuwento rito ang tungkol sa bago nilang kapitbahay. Habang nasa telepono ay nakita ni Matthew ang dalaga sa bintana at nagsimula itong maghubad ng damit. Nag-e-enjoy na sana ang binata sa kanyang pinapanood nang biglang lumingon ang dalaga at nahuli siyang nakatingin. Pagbaba ni Matthew ay nakita niyang kausap na ng kanilang kapitbahay ang kanyang mga magulang. Ipinakilala ng kanyang ina ang magandang dalaga na si Daniel at nakahinga ng maluwag si Matthew dahil hindi nito isinumbong ang kanyang paninilip. Dahil bago sa lugar si Daniel ay inutusan ng ina si Matthew na ipasyal ang dalaga. Habang nasa sasakyan ay hindi nagsasalita si Daniel hanggang sa bigla siyang huminto at kinumpronta ang binata dahil sa paninilip nito. Humingi ng paumanhin si Matthew, ngunit para patawarin siya ng dalaga ay sinabihan siya nito na hubarin ang kanyang mga damit. Nang tinanggal na ng binata ang lahat ng kanyang suot ay biglang umalis si Daniel at iniwan siya. Makalipas ang ilang sandali ay bumalik ito na tumatawa at pagkatapos ay pinasakay si Matthew. Habang nagdi-dinner ay kinwento ni Daniel na huminto siya sa kanyang trabaho para subukan magkolehiyo. Nang tanungin siya ni Matthew kung may boyfriend ba siya ay ngumiti ang dalaga at sumagot ng wala. Nalaman ni Daniel na hindi pa naranasan ng binata na magka-girlfriend, kaya sinabihan niya ito na ang bagay sa kanya ay isang magandang babae na magpupush sa kanya na gawin ang mga hindi pa niya nagagawa. Pagkatapos iguhit ni Daniel ang sarili ay sinabi niya kay Matthew na ganyang babae ang bagay sa kanya, at napangiti naman ang binata. Kinabukasan, habang nasa klase ay nakita ni Matthew ang dalaga na niyayaya siyang lumabas. Umiskapo sa klase ang binata at nagmadaling sumakay sa kotse ni Daniel. Madalas na ang paglabas ng dalawa na magkasama, at isang araw ay ipinakita ni Matthew sa dalaga ang larawan ni Samnang. Ikinwento niya na nag-raise siya ng pera para makapasok si Samnang sa kanilang paaralan, at tila ay mas lalong humanga sa kanya si Daniel. Nang gabing iyon ay dinala ng dalaga si Matthew sa isang bahay na hindi nila kilala, at nang pumasok si Daniel ay sumunod naman ang binata. Biglang hinubad ng dalaga ang kanyang damit at ganoon din ang ginawa ni Matthew. Naligo silang dalawa sa pool, at iginiit ng binata na iyon ang pinakabaliw na ginawa niya sa kanyang buhay.
Maghahalikan na sana ang dalawa nang biglang dumating ang may-ari ng bahay. Nang malaman ni Matthew na bahay pala iyon ng principal ay labis siyang nag-alala. Sinabihan siya ni Daniel na magiging maayos din ang lahat, at pagtakbo nila ay muntik na silang mahuli ng punong guro. Pumunta sila sa bahay ni Eli kung saan ay ipinakilala ni Matthew ang dalaga sa kanyang mga kaibigan, at hindi mapigilan ng dalawa ang humanga sa kanya. Nang maglaon ay nagpasya sila na dumalo sa isang party, at pagpasok nila ay nakatitig lang ang lahat kay Daniel. Pinakilala ni Hunter ang kanyang sarili sa dalaga, at pagkatapos ay itinaboy ni Derek si Matthew at sinabihan siyang umalis dahil puno na ang party. Walang nagawa si Matthew kundi ang tingnan si Daniel na tumatawa at umiinom kasama si Hunter. Hindi na nakayanan ng binata kaya pinuntahan niya ang dalaga at mapusok itong hinalikan. Kinabukasan ay ipinakita ni Eli kay Matthew ang isang adult movie kung saan si Daniel ang bida, at labis na nasaktan ang binata habang pinapanood na binabayo ng ibang lalaki ang kanyang nobya. Pinayuhan siya ni Eli na tikman muna ang kasintahan bago siya makipaghiwalay, subalit giit ni Matthew na ayaw na niyang makita muli ang dalaga. Pagdating sa bahay ay nakita niya si Daniel at kanyang ina na tinitignan ang kanyang mga baby pictures. Hindi mapigilan ni Matthew na isipin ang mga malalaswang ginawa ng dalaga kaya galit siyang nagpunta ng kwarto. Tinanong ni Daniel kung ano ang maaari niyang gawin para mapagaan ang kanyang pakiramdam, at dahil dito ay na-imagine ni Matthew na inaararo niya ang dalaga. Kinagabihan ay dinala niya si Daniel sa isang murang motel at doon ay napagtanto ng dalaga na alam na ni Matthew ang kanyang trabaho. Naghubad siya at tinanong ang binata kung iyon lang ba talaga ang habol niya sa kanya. Umiiyak siyang lumabas ng motel at sinabing hindi niya inamin ang tungkol sa kanyang nakaraan dahil ayaw niyang makaapekto iyon sa kanilang relasyon. Hindi nakapagsalita ang binata kaya umalis na lang si Daniel na malungkot. Lumipas ang mga araw at hindi pa rin makamove on si Matthew. Nagpasya siyang bisitahin ang dalaga para humingi ng tawad, subalit pagpasok niya sa bahay ay nakita niya ang weirdong lalaki na si Kelly. Pag-alis ni Matthew ay sinundan siya ng lalaki at inimbitahan siya na mag-clubbing mamaya. Nang gabing iyon ay pumunta silang tatlo sa isang strip club at umorder ng inumin. Tinanong ni Matthew kung paano sila nagkakilalang dalawa at sagot ni Kelly na siya ay isang producer ng adult movies. Nang magsindi si Kelly ng tabako ay humingi si Matthew ng isang stick at nagsimulang manigarilyo ang binata sa unang pagkakataon. Sa paaralan ay nanood ang mga estudyante ng isang sex education video, ngunit hindi interesado ang magkakaibigan sapagkat boring ang pagkakagawa nito at walang quality. Pagkatapos ng klase ay nakita nila si Kelly na nakikipag-usap sa mga dalaga. Inimbitahan ng producer ang tatlo na sumakay ng kotse at sinabi niya sa kanila ang tungkol sa kanyang plano na mag-shoot ng adult movie sa prom, na giit niya ay siguradong bebenta. Nagpunta si Matthew sa bangko kasama si Kelly at nalaman ng producer na nag-raise ang binata ng dalawampu't limang libong dolyar para sa isang estudyante mula sa Cambodia. Kinausap sila ng clerk na si Jeannie at ipinakilala ni Matthew si Kelly bilang kanyang student advisor. Binola ni Kelly ang clerk at hinangaan naman ni Matthew ang kanyang galing sa mga babae.
Kinabukasan ay nakita ng binata si Daniel na naghahanda para pumunta sa isang adult film convention sa Vegas kasama ni Kelly. Tinanong niya ang dalaga tungkol sa pangarap nito na magbagong buhay, ngunit sagot ni Daniel na iyon na talaga ang kanyang kapalaran. Nang gabing iyon ay nakipagkita si Matthew sa kanyang mga kaibigan at sinabing pupunta sila sa isang adult film convention sa Vegas. Pagdating nila ay nagsimulang mag-shoot si Eli ng video ngunit sinita siya ng security at sinabing bawal ang media. Giit ng binata na isa siyang high school student at kumukuha lang siya ng video para sa yearbook, kaya hinayaan siya ng security. Nang maglaon ay nakita nila si Daniel sa entablado na dinudumog ng maraming fans. Pinuntahan siya ni Matthew at sinabing siya ang pinakamagandang nangyari sa kanyang buhay. Habang sinusubukan ng binata na kausapin siya ay tinawag si Daniel ng isang adult film director na si Hugo at sinabing sa kanya siya dapat nagtatrabaho at hindi kay Kelly. Dumating ang producer at itinaboy ang director at kanyang mga bata. Sinabihan ni Matthew si Kelly na ayaw na ni Daniel na magtrabaho at dahil dito ay dinala siya ng producer sa storage room kung saan siya ay pinagbantaan na huwag makialam sa kanyang negosyo at inutusan siyang layuan na si Daniel. Habang hinihintay ni Klitz at Eli ang kaibigan ay linapitan sila ng isang seksing babae at tinanong kung sino sila. Nagsinungaling si Eli na sila ay mga direktor, kaya tinanong ng babae kung maaari ba nila siyang gamitin sa kanilang pelikula. Giit ni Klitz na gusto nilang gamitin siya ngayon, ngunit narinig sila ng maskuladong boyfriend nito na si Mule. Natakot ang dalawa subalit gusto din pala ni Mule na gamitin nila ang kanyang girlfriend sa pelikula at sinabi niyang magaling ang kanyang kasintahan. Pinakiusapan sila ni Mule na hawakan ang dibdib ng kanyang girlfriend para malaman nila kung gaano siya kagaling. Sinita sila ng security at sinabi niya kay Mule na sila ay mga high school students lamang. Nagalit ng husto ang nobyo kaya't hinabol niya ang dalawa. Bago umalis ay iniabot ni Matthew ang isang papel kay Daniel at sinabi na kaya pa niyang magbago. Tinignan ni Daniel ang laman at iyon ay ang drawing na ginawa niya para sa binata. Kinabukasan, habang pinapractice ni Matthew ang kanyang scholarship speech ay biglang may kumatok at nagulat siya nang makita si Daniel. Nagpasalamat siya sa mga ginawa ng binata at nang maglaon ay naglaplapan sila. Nang tanungin ni Matthew kung sasama siya sa kanya sa prom ay sumagot ang dalaga ng oo. Habang nasa klase ay biglang pumasok si Kelly at hinila si Matthew palabas ng paaralan. Giit ng producer na nawalan siya ng tatlumpung libong dolyar dahil hindi nagpakita si Daniel sa set. Humingi ng tawad ang binata ngunit bigla siyang sinuntok ni Kelly. Nang maglaon ay naawa ang producer kaya binigyan niya ito ng gamot para sa kanyang pasa. Sinabi ni Kelly na hindi na niya guguluhin pa si Daniel basta't susundin ni Matthew ang ipapagawa niya. Giit niya na yumaman si Hugo matapos nitong nakawin ang kanyang ideya at ngayon ay gusto niyang nakawin ni Matthew ang tropeyo ng direktor na dapat ay para sa kanya. Nag-aalangan ang binata sapagkat sa loob ng isang oras ay magsisimula na ang kanilang scholarship dinner. Tugon ni Kelly na kung makukuha niya ngayon ang tropeyo ay hindi na siya manggugulo pa. Pagpasok ni Matthew sa loob ay tinawagan ni Kelly ang mga pulis para i-report ang nagaganap na pagnanakaw.
Nakuha ni Matthew ang tropeo, subalit nagulat siya nang makitang nakatayo sa kanyang likuran si Hugo. Inutusan ng direktor ang kanyang loro na habulin si Matthew, ngunit nagawang makatakas ng binata at agad niyang tinawagan ang kanyang mga kaibigan. Isinakay nila siya sa sasakyan at maya-maya ay tila kakaiba na ang kinikilos nito. Nagmadaling lumabas si Daniel dala ang kanyang suit at agad nagbihis ang binata para sa scholarship dinner. Kakaiba pa rin ang kinikilos ni Matthew kaya't napagtanto ni Daniel na ang pill na ibinigay ni Kelly sa kanya ay ecstasy. Nagsimulang mataranta si Matthew subalit sinabihan siya ni Daniel na magiging maayos din ang lahat. Pagdating nila sa venue ay pinagtinginan sila ng mga tao at dahil bangag ang binata ay hinipo niya ang mga guest, hinalikan ng isang scholar at pinagtawanan ng talumpati ng kanyang katunggali. Ngayon na siya na ang magsasalita ay nahirapan ng binata na magbasa. Itinapon niya ang kanyang note matapos maalala ang sinabi ni Daniel na magiging maayos din ang lahat. Nagbigay siya ng talumpati tungkol sa pagpapahalaga ng isang tao ng higit sa anumang bagay sa mundo at tinignan niya si Daniel habang tinatapos ang kanyang speech. Nagpalakpakan ang lahat at nagstanding ovation. Nang maglaon ay inanunsyo ang katunggali ni Matthew bilang panalo at nalungkot si Daniel para sa binata. Kinabukasan, pumunta si Matthew sa bangko para i-withdraw ang account dahil malapit nang dumating si Samnang. Subalit, sinabi sa kanya ng clerk na noong isang araw pa kinuha ng kanyang student advisor ang dalawampu't limang libong dolyar. Napagtanto ni Matthew na si Kelly ang kumuha noon at ngayon ay kailangan niyang makalikom ng pera kung ayaw niyang ma-expel sa paaralan. Pinuntahan niya si Daniel at sinabi sa kanya ang nangyari. Gumawa sila ng plano para makalikom ng pera at pagkatapos ay pumunta si Matthew sa kanyang mga kaibigan upang hingin ang tulong nila. Kinabukasan ay pumunta si Matthew sa bahay ni Hugo upang ibalik ang tropeo. Nagkasundo sila at pumayag ang direktor na bayaran ang binata ng dalawampu't limang libong dolyar kung maisa sa katuparan nila ang kanilang plano. Sa araw ng prom ay isinama ng magkakaibigan ang isang film crew at sinimulan nilang i-film ang lahat. Maya-maya ay lumabas si Daniel kasama ang dalawa pa niyang kasamahan ng mga corn stars din, at pagpunta ng grupo sa prom night ay nakatingin lang ang lahat sa kanila. Nilapitan nina Hunter si Matthew para magtanong tungkol sa mga babaeng dinala nila at kinumpirma ng binata na sila ay mga corn stars. Tinanong ni Matthew kung gusto ba nilang maging bida sa pelikula at agad na pumayag ang tatlo. Ibinigay niya sa kanila ang kanilang script, ngunit aksidenteng nalaglag ni Derek ang isang kontrata. Pagdating sa silid ay sinimulan na nila ang pag-shoot sa pelikula at bumalik si Matthew kay Daniel para isayaw ang nobya. Nakita ng faculty head ang kontrata na nalaglag ni Derek at kinumpronta niya si Matthew tungkol dito. Giit ng binata na wala siyang alam kaya pinabayaan muna siya ng naghihinalang head teacher. Nagpasalamat si Daniel kay Matthew sa pagdala sa kanya sa pinakauna niyang prom. Hinalikan ng dalaga ang kanyang kamay at nagpatuloy sila sa pagsayaw hanggang sa dumating ang isang crew at sinabing nagkaroon sila ng problema. Nahihirapan si Derek na patayuin ang kanyang sandata at sinubukan nilang humanap ng kapalit, subalit walang gustong gawin ang napaka-importanteng eksena na iyon. Dahil dito ay nagpasya si Matthew na siya na lang ang gagawa.
Nagbihis si Matthew at nang sisimula na nila ang scene ay biglang pumasok ang head teacher at tinanong kung sino ang may pasimuno ng lahat. Tinignan ng lahat si Matthew, subalit imagination na naman pala ulit iyon ng binata. Nagpasya siyang ipagpatuloy ang scene ngunit nang makita niya ang lipstick na iniwan ni Daniel sa kanyang kamay ay nagbago ang kanyang isip. Giit niya na hindi niya magagawa ang eksena at mag-isa na lang niyang haharapin ang konsekuwensya. Dahil dito ay nagboluntaryo si Klitz na siya na lang ang gaganap sa role. Natapos ang pelikula nang hindi sila nahuhuli at ipinagdiwang nila ang kanilang tagumpay pagkatapos ng prom. Pag-uwi ng lahat ay naiwan sa sasakyan sina Matthew at Daniel, at nang tanungin ng dalaga kung ano ang pinakabaliw na nagawa niya ay bigla siyang hinalikan ng binata, hanggang sa nagsibakan na nga sila sa unang pagkakataon. Habang papauwi si Matthew ay tinawagan siya ni Eli at sinabing nawawala ang videotape. Pagpasok ng binata sa bahay ay nakita niya ang kanyang mga magulang at principal na nakaupo kasama si Kelly, at napansin ni Matthew na hawak nito ang isang videotape. Hiniling ni Kelly na makausap muna si Matthew ng mag-isa at nang maiwan sila ay sinabi ng producer na ideya niya ang adult film sa prom at ninakaw ito ng binata. Hindi nag-react si Matthew at sinabing si Hugo na ang bahala sa kanya. Nagbanta si Kelly na kung hindi ibibigay sa kanya ang kanyang parte ay ipapakita niya ang tape sa kanyang mga magulang. Hindi natinag si Matthew at sinabing e-play niya ang tape. Sinalang ni Kelly ang videotape at pinanood ito ng mga magulang ni Matthew at ng principal. Nalaman nila na ito ay isa palang sex education video at ito ay malayong mas maganda kaysa sa pinapalabas sa paaralan. Humanga ang principal at mga magulang ni Matthew sa kanilang ginawa at binati nila ang binata. Naging viral ang video at naging pinakamabentang sex education film na nagawa sa buong mundo. Dahil dito ay yumaman ng husto si Matthew at sa wakas ay nagkita na sila ni Samnang. Si Eli naman ay naging isang propesyonal na direktor na madalas iniimbitahan sa mga convention. Hindi man nakilala si Klitz sa kanyang eksena, tumaas naman ang kanyang kumpiyansa sa sarili dahil hinangaan ng mga manunood ang kanyang malaking sandata. Dahil marami na siyang pera ay nakapasok si Matthew sa Georgetown University ng walang scholarship, at tuwing pagkatapos ng klase ay sinusundo siya ng maganda niyang nobya, dala ang kanilang magarang sasakyan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan e-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.